Gandang umaga, mga mahal. Aba, ang aga baga ng batang ito kaya ayan, nakunan ko tuloy siya. Ay agang-aga, nag-iisa pa sa playground eh. Wala pa yata itong alas 6. Ayan nga pala, mga mahal. Ako ay maagang gumising at ako ay sisimba. Siyempre, outfit check tayo dyan. Siyempre, tayo ay nakabaklis. Ay alangan naman tayo maging tampulan ng ating mga mata ng mga nasa simbahan. Ay di kailangan nating doblehan yan. Di ba ka? Ay magpapakabanal muna tayo ngayon. Ay tara sa simbahan. Ayan, at napaaga ang dating ko sa simbahan, ay di tayo muna dumiretso sa CR. Mag-CR muna para tayo hindi maihi sa kalagitnaan ng misa, mga mahal. Outfit check na rin ulit tayo kung tama ba. O, di pag ang ganda ng aura. At syempre, pagkatapos nating sumimba, aba, ay maglalakad naman tayo papunta sa sakayan naman pauwi. Aba, ay nagji-jeep lang ang inyong likod, makasimba laang. At ito nga pala, nasa jeep na kami, mga mahal. Ay nakakatuwa laang pagka tayo nasa jeep na ano, at lalo't yung ating biyaheng jeep ay halos magkakakilala ang nakasakay. Ay, naku, anong iingay. Ay, chismisan, chismisan talaga ay tunay yaan. Mga mahal ko, halos hindi na magkarinigan sa para dahil sa lalakas ng boses. Ay, minsan nakakainis, pero minsan nakakatuwa talaga pag nakikita mo ay parang nagiging bonding na nila ang jeep pag pauwi. At pagdating ng bahay, syempre agad ako ay nagluto at eto na nga, mahal, ang aking niluto. Aba, ay luto na. Ay anong sarap na rin ay sinabawang karne. Ay kasarap na rin siya. Tara nang kumain at nang mabusog na. At pagkabusog ay alam na dis, eh di matutulog. Hindi ba ga? Ay siya at arina. Ako ay nagsandok na ng gulay. At ayan ang ating tatanghalianin. Ito na ang gulay. At iyan din ang kaunting kanin na aking kakainin. Di ba ka? Salamat sa inyong panonood. Hanggang dito na lamang.